So, what's up mga kamaskal? So, yan. Dito tayo ngayon at ulit tayo ng ating ulap. Kasi kakatapos lang natin nag-workout dyan. So, naman natin ay utong. So, pagpasensya nyo, tani nakawarwa lang si Kampo tayo. Direct to workout lang. So, ayan. 1 hour 30 minutes. So, dito workout tayo. Today, Monday to Friday. So, yan. So, let's go. At samahan nyo kong magluto ng ating favorite na utong. At lagyan natin ng pampasarap at saka soy. Para mas malinamnam. nasang adubo. So, next. Haluhuin. Apoy-apoyin. anusan nyanyi latihan nggak beban boy jadi masih sekutani so, dari kita kepada Dari masker hai dari hai masa hai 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 Ada hai di supplement hai tapi least hai hai mas hai hai mangan-mangan hai mangan hai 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 kakan lang nga workout kakan workout hindi lang so nagpost pa oh. kita mau nanti abs nga kuda na abs ya o oh, ano eh tap lang So, ayan po yung ating adobong otong. So, yan. Napakasarap. So, let's nilap apoy it. So, jam, jam amuata, pop apoy. Pogi ka sa mga amuray na. So, ayan. So pagkatapos nating nag-workout, so, dito lang sa bahay, ay sa kampo tayo nag workout at ito naman ang ating ulam may tapos pinikpikan utong tapos hindi masarap ang kainan pag walang sili ayan, ganyan lang so, tara kain nag-iimas, nag-iisupti sa bawo no ada sounds na Sarap. Happy is the perfect word to describe how I feel when I'm with you, I'm at ease. I can let down my head we can be silly I kain don't kain. have to pretend with you I'm happy, just be So, hanggang dyan na lang tayo mga kamaskals ay eh. short lang yung natin. So, thank you so much for every likes and comment. Thank you, thank you.